Okay, good afternoon. Balik na pud ta. Balik og video kay naghang atong kamera. Dara akong saging diri sa dapit sa boundary. Buhi ra gyud siya. Okay, atong lansones is ay gaangat intawon, galugos. Oh, kailangan tag fertilizer kang lansonisa ka. Then another one here. Lansones. So atong isa ka saging wa gyud natubo. Naunsa naman ni tubo-tubo saging, ayaw ka kuan. Na diri dapit sa boundary natubo na buhi ra tong saging. And then last day nitagaan ko sa akong amiga og jackfruit. Kani nga jackfruit is lami daw ni siya kaayo, lahi ni siya breeding. Lami jud daw kuno ni nga jackfruit. So tagaan ko ni ate og pila ka buok to ara ang isa. Duha man diay ni gikumbay ni Papa oy. To ara ang isa ka jackfruit. Pero bahaanan lagi siya dari oy. Istakanan og tubig. So diri na magibutang amuhang jackfruit. Dara tulo ka punuan ni. Dara siya. And then among lakatan ng saging o diri dapit sa boundary. Ay, tag-as na gyud, dagko na sila, guys. Healthy kaayo. Ang among butong oh. Hindi na butong, lubi na, pero di nako na siya kuhaon kay magkupras ko sa December puhon. Ah, kupras jud. Okay. Pero kaning lubihan ni wa jud bunga o gamay pa kaayo. Kailangan nato tangtangon neng lokay. Oy, lokay, lokay, lantang, lantang. Lokay, lokay, lokay. Ay! Okay, nalangkat yun siya. Ako din ning kuan kay sugnod ni. Ako ning dalhon dito sugnod. Magluto ta og kuan, magluto ta og sabaw. Ito ni panugnod, may sugnod. Okay, dito ta dapit. Okay guys, kuyogi ko ninyo. I-tour muna ko sa akong farm, small farm, char. Okay, ako ang lubi diri na ay bunga. May na lang makakupras ko ninyo pohon. Okay. Dire i-check na ko ako ang papaya nga gihatag ni Mira nga seedlings. Asa na ka papayaha ka dara? Ay, lisod makitaan kay daghang sagbot dara. Gihatagan ko ni Mira og seedlings nga dwarf papaya. Dara siya, tubo siya. Ambot asang uban ani ay nangawala man lagi siguro, hindi na nako makita, daghang kay sagbot. Yara, tubo tubo papaya ha. Laban ka ha. Okay, mo na siya dwarf papaya, lami na siya. Okay, nanubo na sila. And then here akong saging gamay pa diri sa boundary, wala pa siya kanto. Okay. Din diha kasag na siya kagabihan pero di daw na mautan. Sayang kaayo, ganahan pa man ko gabi. Pero Tara. Agoy, to ara ang mangustan sa silingan, guys. Ara, daghan biya pud bunga ilang mangustan, guys, oh. Oh. Tara. Pero among boundary di ani ra taman, oh. Anin diri sa pikas area kaning diri dili na ni amo ah. Tara guys, daghan og bunga ilang mangustan. Daghan pa sa amo ah. <laughs> And then there, diha na sila punuan sa lansones, guys. Wa pa gyud namunga ang lansones, mamunga na, manguha gyud ta. <laughs> Di ay mangayo ta, joke lang, mangayo ta sa silingan, muhatag ra man na sila. Kay akong lansones di ari gagmay pa jud kaayo. Buot kuno sa pa ko kakaon ani. Ari. Okay. So mao ra to, guys. Thank you for watching and bye bye.